Nauwi sa pamamaslang ang matagal ng alitan ng dalawang magkatrabaho sa Balamban, Cebu. Ang biktima, pinagsasaksak na, binagsakan pa ng barbell sa ulo. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Pasado alas 5 ng umaga nitong linggo, maririnig ang pag-iyak mula sa kwartong yan sa isang poultry farm sa Barangay Biasong sa Balamban, Cebu. Isang lalaki ang lumabas mula sa kwarto. Binitbit niya ang isang improvised barbell na gawa sa bakal at semento, saka bumalik ulit sa kwarto. Maya-maya pa, dinig ang pagbagsak ng tila mabigat na bagay. Di nagtagal, lumabas ulit ang lalaki na kumuha pala ng kutsilyo, sabay balik sa kwarto. Ang sunod-sunod na sigaw nakatawag pansin sa ilang trabahador. Sa isa pang kuha, makikita ang parehong lalaki na may dalang bag at palabas ng compound. Sa loob naman ng kwarto na diskubre ang wala ng buhay na si Marjun Andaya. Kinilala naman ang lalaking labas-masok sa kwarto na si Wenby Dilima. Magkatrabaho sa nasabing poultry farm sina Andaya at Dilima. Base sa investigasyon, bago ang sigawan ay nag-iinuman pa raw ang dalawa.
Narinig sila ng kasamahan nila na nag-aaway na. And minding that these two, no, were together on a drinking spree a night before. So inumaga sila na uwi. So presuming that lasing silang umuwi, no? Nandun sila sa kwarto nila, narinig na lang sila na nag-aaway.
Na-recover mula sa kwarto ang barbell at kutsilyo. Lumalabas na ilang ulit binagsakan ng improvised barbell ang ulo ng biktima. Nagtamo rin siya ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Naisugod pa ang biktima sa ospital pero namatay din kahapon. Lumalabas din sa investigasyon na dati nang may alitan ang dalawa. Pinaghahanap pa ang suspect na may standing warrant of arrest din sa Bacoor, Cavite dahil din sa kasong murder at pagnanakaw. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.